O, sige, sige. Shout out. Ayan. <laughs> Hello guys, good morning. Ayan, samahan nyo kami na bumili ng ulam. O, di ba? Ayan, bibili po kami ng ulam sa tinatawag dito na Tiangge. Ayan, doon po kasi sa ano, sa Tiangge, iba-iba yung mga paninda doon. Merong gamit sa bahay, merong gamit sa personal. Ayan, personal. Ayan, at meron ding ano, ulam. O, di ba? Ayan, kaya samahan nyo kami guys. Tara! Ayan guys, dito malapit na tayo sa ano, sa tinatawag na Tiangge. Ayan. Ito yung tinatawag na Tiangge dito. Merong murang bilihin at syempre meron din namang mahal. Ayan, kasi sa panahon ngayon talagang mahal na ang presyo ng bilihin natin. Ayan. Ayan, maghahanap lang kami ng mapaparadahan. Ayan, may mga damit. Ayan, may mga damit yan, oh. Kung nakita mo yung mga pang-personal, meron dito. Ayan, ito yung tinatawag na Tiangge. O, di ba? Meron din ditong ukay-ukay. Ayan, kuya, mag-hi ka.
Hi!
<laughs> Ayan, mag-hi ka dali. <laughs> Hi! Oh, shout out mo dali. <laughs> Magkano sa sibuyas? 90 ang kilo. 65 yung puti, tapos yung bawang 120. Hani, bili tayo. Sibuyas. Dito tayo. Meron naman tayong mapipili na medyo malalaki. 90. Medyo bumaba ng konti ang sibuyas ngayon. Wow, sagad. Sinagad na ni kuya. Pangtinda yata ni ate yun, kaya kailangan may bawas. Wala. Ganun talaga pag pantinda, lalo na kung sa sari-sari store. Sige kuya, hawakan mo. <laughs> Kuya, paano mo pa nga dito yung iba? Yun. Para mapili natin yung mga...
Pero kamatis yan?
Ewan ko lang. Yun. May mapipili kang medyo magaganda. Medyo panahon na ng sibuyas. Papalapit na ang anihan ng sibuyas, kaya medyo magmumura na. Ha? Hindi. Pili tayo na mas maganda.
Pwede na siguro to, Han. Baka ano, yan. Magkano ang kamatis? 30 ang kilo ng kamatis. Ayan. Maganda yung kamatis niya kahit konti na lang, nabenta na. Bilihin natin. Ano, yellow pino. May tilapia. Tara.
Vlog yata eh, madam. Madam, shout out.
<laughs> O, sige, sige ba.
Shout out po.
Shout out. Ayan. <laughs> Shout out. Ay, sorry po. Ha? Buto-buto. Hindi, hindi yung freezer. Hindi. Ano ba yan, kuya? Frozen ba yan?
Hindi po, fresh po yan, madam.
Fresh yan. Fresh yan. Ayan.
Shout out po sa pamilya ko.
Wow, sige, shoutout mo yan.
Sa Patling.
Ayan. Sa Patling. Anong pangalan, kuya?
Julian family.
Wow, Julian Family. Ayan. <laughs> Yes, bungangerang highblood.
Bungangerang highblood. Okay. Magkano? 270 lang, sir.
Wow, 270. Wow. Dapat, kuya, may discount kami dyan, ha?
Ano yung promotion?
<laughs> Promotion. <laughs> Julian Family po, na taga Patling.
Yan.
O, di ba? Mga nagtitinda sila dito sa may Tiangge na tinatawag.
Kailan mo i-upload yan, madam?
Ano na?
Kailan mo i-upload yan?
Ah, may shoutout.
Shout out sa asawa kong mahal ako.
Wow, mahal ka. Ikaw hindi mo mahal. <laughs>
Ayun yung asawa ko.
Wow, ay, ang ganda naman pala ng wow. Ang ganda naman pala ng asawa mo.
Ano ba, sir?
Wow. Talagang kamahal-mahal. <laughs> Marami, marami ba sila?
Bungangerang.
<laughs> Ayan. Ayan, bili-bili na po kayo dito sa ano, sa pwesto.
370, sir.
Ayan, tinapa.
Okay na po.
Oh.
370.
Magkano 370?
Sumobra.
Sumobra.
Sumobra, sumobra. Kuya, ayan, libre na lang yung sobra. <laughs>
300 lang.
Ah, tanggalin mo yung buntot. Oh, ayan.
Tinapa, sir, tinapa, sir.
Mana sila Jilay?
Ayan.
Ang balakaw
Sila Jilay.
See?
Jilay.
330, sir.
Oo.
300 lang. Bap, tinapa.
Ayan, ah, ayan. Ayan kuya, ayan tinitinda mong tinapa.
Ayo.
Magkano ang isang ano, isang ganito?
Tinapa, ayan. 60 lang po, 60.
Ah, 60 lang, 60. O di ba masarap ang kanyang ano.
Masarap po yan, masarap.
Eh, kayo ba may gawa niyan?
Bagong luto. Oh, talaga po, talaga.
Ah, talaga. Ayan.
Tinapang talaga.
Ang Talaga po ay lugar dito sa Capas, Tarlac. O, di ba? Kung gusto niyo pong bumili ng manok, ayan, fresh na fresh po yan. Ayan, si Kuya ay binubugawan ng langaw. Ayan, dinadapuan siya ng langaw.
Siyempre, para...
Mahabulin talaga.
<laughs>
<laughs> Habulin. Ayan guys, ayan dito. Ito yung tinatawag na Tiangge dito sa dito sa Barangay Navy, Capas, Tarlac.
Tinapa, tinapa, tinapa.
O, ayan.
Tinapa ba?
Iba-ibang klase ng ano paninda dito. Ayan, tuwing linggo lang po yan guys dito. Tuwing linggo lang po yan. Ayan. Ayan, anong masarap na luto diyan, Han?
Madam, ano pangalan sa'yo?
May gabi.
Bungangerang High blood.
Bungangerang highblood. Oo, ayan.
Upload yan.
Haha, mamayang gabi may premiere 7 PM. Ayan, i-premiere ko kaagad yan. Wow.
I-subscribe ko yan.
Oo.
I-share ko ba?
Oh, sige, sige, sige. Maraming salamat. Yeah. May channel ba kayo, kuya?
Thank you po.
May channel kayo?
Wala pa oh.
Wala, wala, wala. Sige.
Nagpaplano pala.
Ah, sige, sige. Ay, sige, ano natin yan. Ayan, sige po. Ayan. Salamat.
25 po isa.
Ayan, 25 ang isa. Bibili ka ba? Hindi, mamaya. Oh, sige.
165, sir.
Ayan, meron po ditong dilis na malalaki at ano.
Ito yung Bataan niya, ma'am. Ito yung Bataan.
Ah, galing Bataan, hindi.
Opo. Sa Mariveles talaga yan.
Ah, hindi ba yan maalat, kuya?
Hindi po maalat yan.
Hmm.
Pag maalat, ibalik mo sa akin.
Ah, pag maalat, <laughs> kuya. Ayan, shout out ka, kuya. <laughs> Ay, nahihiya po si ano, si kuya. Ay, lalaki, lalaki.
Bulag la, bulag.
Kanini po ini?
Kuya na ang ito.
144.
Ay,
144. Si kuya hindi kuya ba o ate? Kuya? <laughs> Hindi siya makaget over sa bungangerang high blood, guys. Kasi ang nanay daw niya, ayan, nananawagan po ako sa nanay noon. <laughs> Nananawagan ako kung kilala niyo ang nanay nito, eh, bungangerang high blood daw po. <laughs> Relate na relate siya. <laughs> Ayan, ganyan po, mag-ano dito, lalo na paglabasan na ng mga tao. Ayan, maraming, maraming, maraming bumibili dito. Ayan. Iba-ibang paninda po ang mga tinitinda dito. May mga pang-personal sa sarili at syempre pang-ulam gamit sa bahay meron din. At sila ay mga nagtitinda rin ng mga naka-plastic na, oh, 'di ba? Shout out. Alam nyo, dito kayo makakita na ang ano, ang isda ay meron ng tinatawag na plastic. <laughs> Ito yung ano, ito yung tinatawag na isda na fake friends. Wow! Shout out ka, nanay. Mag-shout out ka, hello, nanay. Makikita mo yan mamaya sa YT. Ayan, sa YouTube, nanay, ah. Ayan. <laughs> Yan. O, diba? Ito yung tinatawag na isdang plastic. <laughs> Hiyang-hiya siya. Bakit ka hiyang-hiya naman? <laughs> Mababa. Ay, nako, sinasabi.
Kita ng nanay namin.
Oh, makikita ng ay, sige, manawagan ka sa nanay mo. Sabihin mo, huwag ka ng bungangerang high blood. <laughs>
Bungangera ng high blood.
Oh, bungangera na high blood pa, oh, di ba? Kinuha na lahat, oh. <laughs> Ayan, sige, ayan. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, 7 p.m. ha, mamaya. Ang premiere nito. Ayan, bye-bye, salamat po. Salamat.
Lighter kaya, lighter, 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 lighter.
Ayan, baby. Oh, wow, ang ganda.
Ah, bili na po kayo, ma'am.
Hello, kuya.
May mustasa po kayo?
Ay, ano yung sili maganda?
Ma'am, huwag niyo na po ako na baka masira yan, ma'am.
Pechay na lang.
Pag nakuhanan niyo ako.
Ah. <laughs> Bakit naman kuya masisira? Eh, tingnan naman na itsura nyo, napakagwapo nyo naman. O, mag-hi po kayo sa ano nyo.
Mariosip naman.
Mag-hi kayo sa ano, sa babae nyo or sa babaeng anak.
Ma'am, wala akong ma'am babae.
Anak, babaeng anak. Oh, hindi pa naman po ako tapos eh.
Ayo.
<laughs> Babaeng anak, o syempre. At guys, ito po ang tinitinda ni Kuya, o, di ba? Ang gaganda.
Sangkalan po, galing po ng ano yan.
O, sangkalan. Saan galing yan? La Union ba? Baguio?
Hindi po, bundok po ng Tralala.
Ah, Tralala, o, di ba? Mayroon siyang <laughs> bundok ng Tralala. Saan matatagpuan ang bundok ng Tralala?
Doon po sa bundok Ibok-Ibok.
<laughs> Bundok ng?
Ibok-Ibok.
O, ibok-ibok. Tingnan mo, hindi ko alam yung Tralala, hindi ko rin alam yung ibok-ibok, o, diba? Dito lang matatagpuan yung mga may pangalang bundok. <laughs> Ayan si Kuya. Ayan.
Titinda po ng sangkalan.
Ayan, sangkalan guys. Ayan, dito lang po yan matatagpuan sa ano, sa may Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac. O, ang gaganda ng gawa ni Kuya.
Opo, Capas Tarlac po. Oh.
O, anong kahoy yan, Kuya?
Ah, sampalok po.
Ayun, magandang sangkalan ang sampalo kasi matibay.
Tibay po yan.
O, matibay yan. At saka ano, pagka maghiwa na kayo dyan, guys, at gusto niyo ng sinigang, dyan nyo lang hiwain kasi maasim na.
Ipon. Opo. Oh, maasim na po, may libre suka na po.
O, may libre suka na, ayan.
Salamat po.
Maraming salamat po. Tara. Nakabili ka na? Oo.
Buto kayo pala. 120.
Uy, maganda to, ano?
Sandaan na lang po, ma'am.
Hindi, yung gagataan, masarap.
Okay, ma'am. 18 na lang. Hindi, yung ano lang, yung may sili lang na lalagay.
Luto.
Ma'am, ako na tumawad na kayo.
May sili.
18 na lang, ma'am.
Pwede man, ganun ilagay natin. O, parang ano, parang Bicol Express.
Mura na yan, ma'am. Kahit, ma'am, pangit yan, di mababasag yan, ma'am.
Ay, nako. Galit si Kuya.
Hindi po, tinetesting lang po, patibay.
<laughs>
Dalawa po. 80 lang po, ma'am.
Alin po?
Ito po.
Ay.
Halika na, ma'am.
Pasuyo, sir.
Ayan, ito oh.
Dagdagan na natin sili. Para ano. Padagdag lang po ng sili.
Ilan po?
Magkano ba sili mo, ate?
4, 5 po.
4, 5.
4, 5.
Hindi ba 5, 4? <laughs> Si ate, ayan.
Bali,
Ayan, kuya, mamaya panoorin nyo to ha. 7 PM sa YT.
Para mukhang malalaki.
At baka makalimutan nyo ang bungangerang high blood. O, relate si ate, oh. <laughs> Relate siya. Ayan, si nanay, relate siya. Relate ka ba, nanay, sa bungangerang high blood?
High blood.
<laughs> Ah, high blood din. Wow. Siyempre, pag na high blood, magbubunganga. <laughs> Ayan. O, diba? Nagkabayaran na po sila si kuya, eh, nabilihan na po. Ewan ko kung ano pong nabenta ang nabili sa kanya.
Sangkalan po, ma'am.
Sangkalan. Ayan, napakaganda po kasi ng sangkalan niya.
20 na lang, sir.
Sangkalan mo. Ano po, ma'am, sangkalan?
Naku po, matibay po yung sangkalan niya po, ma'am. Ayan. May libreng ano ka, na kayo niyan, sampalok.
Ma'am, may libre sando po yan, ma'am. Sampalok po yan, ma'am. May libre sando.
Yan, may libreng ano yan, plastic, ayun.
Sando bag.
Oo, sando bag, ayan, meron po. <laughs> Si nanay. Hello, nanay, kaway-kaway ka. Bungangerang high blood, nay. <laughs> Relate siya. Ayan, ayan, sige po. Ayan, bye-bye po. Tara na. Ayan.